Dahil sa utos ni Pangulong Marcos Jr. na palakasin ang territorial defense ng bansa, ay nagsagawa ng live fire exercise ang Philippine Army, pero ang mga bagong artillery system nito ay makailang beses umanong pumalya. Alamin na buong detalye mamaya. At apat na China Coast Guard ilegal na pumasok sa exclusive economic zone ng Taiwan, pero hindi umubra ang mga ito dahil hinarang at itinaboy ang mga ito ng Taiwan Coast Guard palabas ng kanilang exclusive economic zone. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Pinalakas ng China ang mga aktibidad nitong militar malapit sa Taiwan sa nakalipas na ilang taon, na halos araw-araw ay nagpapadala ng mga military aircraft at mga barkong pandigma nito sa paligid ng Taiwan. Ngunit nung Sabado sinabi ng Taiwan Coast Guard sa isang pahayag, na apat sa mga barko ng China Coast Guard ang nagtangkang pumasok sa kanilang katubigan mag-aalas 9 ng umaga noong Sabado, na may layong mahigit 3 nautical miles lamang mula sa isla ng Kanin, kaya naman mabilis na kumilos ang Taiwan Coast Guard upang pigilan ang apat na barko ng China. Nag-radio challenge ang Taiwan upang magbigay ng mga babala, pero tila nakaramdam ng takot ang apat na China Coast Guard dahil sa nakaalerto rin ang puwersang militar ng Taiwan kaya lumiko ang mga ito palabas ng exclusive economic zone ng Taiwan.
呼叫大陆公务船海警2202、2203号，这里是中华民国海巡署 PP100管辖艇广播，你即将进入我国禁限制水域，请立即调整航向。
Kaagad nanawagan ang Taiwan sa China na itigil na ang mga ganoong pag-uugali upang maiwasan ang pag-trigger ng hukbong dagat, pero sumagot ang China Coast Guard sa isang pahayag na ang mga barko umano nito ay legal na magpapatrolya sa mga lugar ng Taiwan. Noong nakaraang buwan sinimulan ng China Coast Guard ang mga regular na pagpatrolya sa paligid ng Kinmen, matapos matuda ang dalawang mangingisdang Chinese habang subukang tumakas sa mga tauhan ng Taiwan Coast Guard. Matapos makapasok ang kanilang bangka sa ipinagbabawal na tubig ng Taiwan, sinabi ng opisyal ng Taiwan na ang pagpasok ng China Coast Guard sa Kinmen ay hindi nagdulot ng malaking banta sa seguridad ngunit naging komplikado ang sitwasyon dahil sa hindi maayos na pag-uugali ng China.
巡署 PP100管辖艇广播，你即将进入我国禁限制水域，请立即调整航向。
At sa ibang balita naman mga kabayan, sa patuloy na pagpapalakas ng puwersang militar ng Pilipinas, sa gitna iyan ng tumataas na tensyon sa West Philippine Sea, nakatakdang tumanggap ang Pilipinas ng bagong batch ng S-70I Black Hawk Combat Utility Helicopter. Ayon sa mga ulat, ang American Aerospace at Arms Company Lockheed Martin at PCL Milec ay naghahanda na ihatid ang unang batch ng pangalawang order ng Pilipinas para sa mas maraming S-70I Black Hawk Combat Helicopter para sa Philippine Air Force. Ang Embahada ng Poland sa Maynila ay iniulat na sinabi sa isang pahayag na ang mga helicopter ay inaasahang maihahatid sa Hunyo, bagamat ang Philippine Air Force ay nagpapatakbo na ng 12 unit ng S-70I Black Hawk Combat Utility Helicopter, isang karagdagang kontrata para sa 32 Black Hawk helicopter na nagkakahalaga ng 302 bilyong pesos, na nilagdaan para palakasin ang kakayahan sa transportasyon ng militar ng bansa, kasama sa bahagi ng package ang pinagsamang support sa logistic, isang pakete ng pagsasanay para sa mga piloto at maintenance crew. Ayon sa orihinal na schedule, ang Pilipinas ay tumanggap na ng unang 5 noong 2023, na susundan pa ng 10 ngayong 2024, at 10 unit din sa 2025, at ang huling 7 naman ay sa 2026. Kapag nakumpleto na ang paghahatid, ang Philippine Air Force ay magiging isa sa pinakamalaking operator ng S-70I Black Hawk helicopter sa mundo. Kabilang sa mga pangunahing tungkulin ng mga helikopter na ito ay ang paghahanap at pagsasagip o search and rescue, limitadong suporta sa imbabawid, pagpapadala ng mga tropa at tumulong sa mga kalamidad. Ang Philippine Air Force ay nakaschedule din na formal na makuha ang pangalawa sa dalawang US Lockheed Martin SI-128 Tactical Transport Aircraft, na magpapalakas sa kakayahan nitong maghatid ng mga tauhan sa paligid ng iba't ibang peacekeeping mission. Ang mga pagkuha ng mga ito ay pinaniniwalaang ang modernisasyong militar ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay naglalayong labanan ang mga banta sa rehiyon, partikular na sa West Philippine Sea. Muling pinagtibay ng Pangulo ang kanyang pangako na gawing moderno ang Philippine Air Force bilang custodian of the sky. Samantala, ilang beses namang pumalya ang bagong artillery system ng Philippine Army sa isinagawang live fire exercise sa Kapasta, Tarlac.
Kung ano man yung nakita, naging performance ng mga assets natin sa ground, no? Kanina, titingnan namin lahat yan and yun nga sabi ko kanina, part of our exercise is the validation ng ating mga capabilities and kung ano man yung nakita nyo kanina, malamang nakita rin ng ating mga observers, controllers yan, and this will be subjected to validation for the information ng ating decision maker sa Headquarters Philippine Army for the appropriate and necessary action.
Ang nasabing military drill ay wala daw specific kung bansa na pinaghahandaan, pero malinaw naman sa ating lahat na ito ay laban sa China. Bahagi daw ito ng pagsunod sa utos ni Pangulong Marcos na palakasin ng territorial defense ng bansa.